Number 2, choose what matters most. Kung gusto mo magkaroon ng puwang sa iyong buhay ang Panginoong Hesus at mamatay sa sarili, pipiliin mo ang kung ano mas matimbang sa'yo. Pipiliin mo kung ano mas mahalaga. Sabi nga sa Matthew 25:26, sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao kung makamtan niya ang buong sanlibutan, ngunit mawawala naman ang kanyang buhay? O ano ang ibibigay ng tao na katumbas ng kanyang buhay? Kaibigan, sa passage na ito, iniimbitahan tayo ng Panginoong Hesus na isipin ang dalawang larawan. Yung una, execution. Sabi niya, pasanin mo ang iyong krus. Hindi ito magandang eksena kasi mukhang masakit. Isa itong larawan ng pagdurusa, pagsuko at kamatayan sa sarili. Pero yung pangalawa, medyo mas madaling tanggapin. Marketplace o pamilihan, parang palengke o grocery. At kung mapapansin mo, ginamit ng Panginoong Hesus ang mga salitang gaya ng mapapakinabang, mawawala, ibibigay, katumbas. Ang mga salita na ito ay karaniwang ginagamit sa negosyo o kalakalan. Parang sinasabi ng Panginoong Hesus, isipin mo, saan ka ba dapat mag-invest? Ano ba talaga ang tunay na mahalaga sa buhay? Kung sa sanlibutan ka mag-i-invest, ay kamatayan ng kaluluwa mo ang kapalit. Pero kung sa Panginoong Hesus ka mag-i-invest at papatayin mo ang sarili mo, ay ang katumbas nito ay eternal life. Kung ilalagay natin sa formula, ito yung formula. Number 1, gain the world plus popularity plus self-centered living equals eternal death. Ito ba yung gusto mo? O ito yung number 2? Deny self plus take up your cross plus follow Jesus equals eternal life. Kaibigan, saan ka dito? Ang dalangin ko, nasa number 2 ka. Hindi ka maliligtas sa good works, kundi sa pananampalataya mo lang sa Panginoong Hesus. Pero ang katunayan na totoo ang pananampalataya mo sa Panginoon ay magbubunga ito ng pagpatay mo sa sarili at pagbuhat ng iyong krus at pagsunod sa Panginoong Hesus. Mga kaibigan, gusto tayong tulungan ng Panginoong harapin ang hamon ng pagtakwil sa sarili. At para magawa natin yon, kailangan natin talagang timbangin kung ano ba yung tunay na mas mahalaga sa buhay. Hindi lang ang buhay dito sa lupa, kundi ang buhay na walang hanggan. Yun yung magmamatter. Yun yung mas importante. Isipin mo ito, kapag namimili ka sa supermarket o palengke, kumbaga iniisip mo kung ano ang mas mahalaga sa'yo. Kung may bagay na mas mahalaga sa'yo kaysa sa perang dala mo, anong gagawin mo? I-exchange mo, ipagpapalit mo. Dahil feeling mo, sulit. Pag nakita mo isang bagay and then nakita mo 100 pesos, tapos may 100 pesos ka sa bulsa, sasabihin mo, ipagpapalit ko ang pera ko sa item na yan kasi mas mahalaga siya sa akin. Ngayon, tanungin mo yung sarili mo. Pagdating sa buhay mo, lalo na sa kaluluwa mo, anong halaga nito sa'yo? Is it worth it to gain the whole world but lose your soul?
100,000? 500,000? Pero sunog naman ang kaluluwa mo? O 1 million? O 50 million? Magkano mo ibibenta ang kaluluwa mo? 500 million? I-exchange mo ba ito sa 500 million? Kaibigan, walang katumbas na pera ang kaluluwa mo. Kaya huwag mo ito ipagpalit sa Diyos. Yung iba kahit sa trabaho, pinagpapalit na ang Diyos. Wala ako time, dami trabaho, saka na lang. Kaibigan, para sa'yo, ang liit ng value ng kaluluwa mo. Pahalagahan mo yan dahil ang halaga niyan ay walang katumbas. Buhay ng Panginoong Hesus ang pinangtubos niya sa kaluluwa nating lahat. Kaibigan, ano ba talaga ang pinahahalagahan mo ngayon? May mga bagay ba na kailangan mo ng bitawan para makasunod ka ng buo sa Panginoon? Let go of what's holding you back. Because in Christ, you don't lose your life. You gain the life that truly matters. Si Malcolm Forbes ay kilala bilang isang negosyante, milyonaryo, at siya rin ang nagsabi na, "He who dies with the most toys wins." Para sa kanya, yun ang tagumpay. Kaya ganun na lang yung hilig niya sa mga mamahaling bagay. Nagkolekta siya ng motorcycles, bumili siya ng isang Fabergé egg na higit 1 milyon ng halaga. Meron siyang mga castle, hot air balloons at kung ano pang mamahaling laruan na ngayon hindi na niya magagamit. Noong 1984, nag-tour siya sa Egypt at nakita niya ang libingan ni King Tut. Parang may kakaiba siyang naramdaman pagkatapos. Tahimik lang siya, saglit. Tapos nagtanong siya sa isa sa kanyang mga kasama, "Do you think I'll be remembered after I die?" Grabe, no? Isang sobrang yaman at tanyag na tao. Pero sa puso niya, may tanong pa rin kung may halaga ba talaga ang iniwan niya. Grabe, no? Bakit nga ba ganon? Ang dami sa kasaysayan na magagaling sa paghawak ng pera, talagang yumaman sila, pero mahina pagdating sa paghusga kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Kaya paalala ng Diyos sa atin, mahalagang mahalaga ang kaluluwa ng tao. Kaya nga sabi niya sa pamamagitan ni Pedro, 1 Peter 1:18-19, nalalaman ninyong kayo'y tinubos mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na minana ninyo sa inyong mga ninuno, hindi na mga bagay na nasisira tulad ng pilak o ginto, kundi ng mahalagang dugo ni Kristo gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis. Hindi tayo binili ng ginto o pilak, kundi ng dugo ng Panginoong Hesus mismo. Kaya ang tanong, kaibigan, ano ang ibibigay ng tao na katumbas ng kanyang kaluluwa? Anong ipagpapalit niya? Anong i-exchange niya?
Alam mo si Judas, ang sagot niya, 30 pieces of silver. Sa peso natin, 14,784 estimate. Nakakalungkot kasi presyo lang ito ng isang alipin na binibenta. At ganun lang ang halaga na binigay ni Judas sa Panginoong Hesus at ganun din ang halaga na pinagpalit niya sa kanyang kaluluwa. May pelikula na ang title ay Indecent Proposal. May isang lalaki na nag-alok ng $1 million sa isang babae para makipagtalik sa kanya. Tapos, bilang follow-up, may isang interviewer na lumabas sa kalye at nagtanong sa mga tao tungkol sa ganitong klaseng proposal. Nilapitan niya ang isang dalaga at tinanong, kung aalokin kita ng 56 million pesos, papayag ka ba na sumama sa akin kahit isang gabi? Sagot ng babae, oo naman, 56 million yan eh. Bakit hindi? Tinanong ulit ng lalaki, kung 42 million na lang? Nag-isip sandali yung babae tapos sabi niya, sige, okay pa rin. Sabi ng lalaki, okay, paano naman kung 1,000 na lang? Alam mo, biglang napikon yung babae. Grabe ka naman. Anong klaseng babaeng tingin mo sa akin? Alam mo, sagot ng lalaki, alam naman na natin yan kung anong klase kang babae. Napag-usapan natin yan kanina nung tinanong kita eh. Ang pinag-uusapan lang naman natin yung presyo. Kaibigan, ano yung point? Walang halaga ng pera ang dapat ipalit mo sa iyong kaluluwa. Kahit pa yung 56 million. Kung pinahalagahan ka ng Diyos, ay mas lalo mo pahalagahan ng value mo. Kaya lang nakakalungkot kasi araw-araw, ang dami-dami pa rin tao naglalagay ng presyo sa sarili nila. Yung babae na pumayag makipagrelasyon sa may asawa, kapalit ng monthly allowance o luho. Yung lalaki na tinanggap ang trabaho kahit alam niyang illegal o immoral, kapalit ng malaking kita. Yung estudyante na pumasa sa exam, kapalit ng pandaraya o pagbebenta ng prinsipyo. Yung empleyado na tahimik na lang kahit may mali sa opisina, kapalit ng promotion o job security. Yung Christian content creator na binabago yung message ng Diyos para lang dumami ang views, likes o sponsors. Kaya nga, kung uunawain natin ang sinasabi ng Panginoong Hesus ay ito, walang presyo ang katumbas ng buhay mo. Wala ni sino man ang may kayang bayaran ito. Walang bagay sa kamay mo, walang tsekeng pwede mong isulat. Walang bagay na pwedeng ibenta, i-exchange o lagyan ng price tag na mas mahalaga pa sa buhay mo. Bakit? Dahil ang buhay na yan ay hindi mo pag-aari. Ikaw ay tagapangalaga lang nito. Kung totoo nating nauunawaan ang halaga ng kaluluwa natin, iingatan natin ito sa lahat ng paraan. At ang pinakamagandang paraan para ito ingatan, Ibuhos natin ito sa Panginoong Hesus. Dahil kapag nawala man ang buhay natin sa mundo, sa Kanya natin ito tunay na matatamo, panghabang buhay. At hindi lang natin kailangan maalala kung gaano kahalaga ang buhay natin. Dapat din nating maalala na hindi talaga ito sa atin. Kapatid, isipin mo ito. Kung mawawala rin naman ang buhay na ito sa atin balang araw at hindi naman ito sa atin simulat sapul pa, bakit hindi na lang natin ito ibalik sa Diyos ngayon pa lang? Mas madali sumuko kapag naiintindihan mong tagapangalaga ka lang ng buhay mo, hindi yan sa'yo. Mas madali magpasakop kapag alam mong ang Diyos ang tunay na may-ari ng lahat, pati ng buhay mo. Sabi ni Martin Luther, a religion that gives nothing, costs nothing, and suffers nothing is worth nothing. Kaibigan, minsan talaga nakakalimot tayo. Nakakalimot tayo kung ano ba talaga ang pinakamahalaga sa buhay. Mabilis kasi tayong madistract sa dami ng bagay sa paligid natin. Trabaho, ari-arian, karera, gadgets, plano. Pero minsan ang Diyos mismo ang naglalagay na ng wake-up call para paalalahanan tayo. Gaya ng naranasan ni Glenn Adsett, isang tatay na naging missionary sa China noong taong 1940s. Kasama niya yung kanyang asawa at dalawang anak nang biglang nag-take over ang communist government. Naku, nakulong sila sa sarili nilang bahay habang inaantay nila kung anong gagawin sa kanila. Hanggang isang araw may dumating na sundalo, sabi niya, "You can return to America." Siyempre, tuwang-tuwa sila. Nagsigawan, nagyakapan, after years of waiting, makakauwi na rin sila, pero biglang sinabi ng sundalo, "You can take only 200 pounds with you." Boom! Celebration is over. Biglang seryoso. Paano mo nga naman pagsasama-samahin ang lahat ng naipon mo doon, pinahalagahan mo, pinaghirapan mo na maraming taon, sa 200 pounds o 90 kilos lang yon? Alam mo, agad silang kumuha ng timbangan. Ang mission nila, piliin ang pinakamahalaga. Sabi nung isa, kunin natin yung typewriter, mahalaga yan sa trabaho. Sabi nung isa, hindi yung antique vase, napakahalaga niyan sa akin. Yung isa naman, yung mga bagay na nagpapaalala sa atin dito, dalhin natin. Lahat sila may sariling opinion. Pero sa bandang huli, nakabuo rin sila ng eksaktong 200 pounds. Pagbalik ng sundalo, tinanong sila, "Ready to go?" Sagot nila, "Yes!" Pero may pahabol na tanong ang sundalo, "Did you weigh the children?" Natahimik sila, biglang nanlambot. Kasi doon lang nila na-realize, paano namin nalimutan timbangin ang mga anak namin? Alam mo, biglang naging basura ang typewriter, ang vase, at ang keepsakes nila. Walang kwenta ang lahat ng yon.
kumpara sa mga anak nila. At sa oras na yun, na-realize nila kung ano talaga ang mahalaga. At ganito rin yung sinasabi ng salita ng Diyos sa atin, na alamin natin, pahalagahan natin kung ano ba talaga ang mas importante sa buhay. Mga gamit mo, popularity mo, career mo, image mo, reputasyon mo o pride mo, o mas papahalagahan mo yung mga binigay ng Diyos na hindi mo kayang tumbasan ng buhay mo. Gaya ng asawa mo, kasama mo lumalago sa pananampalataya, anak mo nangangailangan ng gabay, oras at pagmamahal mo, mga magulang mo, mga kaluluwa na nilalapit ng Diyos sa iyo para abutin mo ng ebanghelyo, conversation time mo sa Diyos, discipleship group mo, mga kapatid mo sa pananampalataya na nangangailangan ng pag-encourage, kalusugan mo na dapat mong pangalagaan bilang temple ng Holy Spirit. Kaibigan, pahalagahan mo ang Diyos. Siya ang iyong priority. Siya ang mas importante. Wala nang mas importante pa kaysa sa relasyon mo sa Diyos. Sabi nga ni Oswald Chambers, your priorities must be God first, God second, and God third, until your life is continually face-to-face with God. Kaibigan, choose what matters most. Kaibigan, anong bagay ang pinapahalagahan mo ngayon na maaring hindi naman talaga mahalaga sa eternity? May mga bagay ka bang pinangahawakan na dapat mo nang bitawan? Balikan mo si Lord. Tanungin mo siya, Panginoon, ano ba ang tunay na mahalaga sa buhay ko? At siguraduhin mong siya ang totoong priority mo.